Alam niyo ba na ang mga seryosong krimen ay hindi lang tungkol sa mga nakawan sa kalye o pagpatay? May isang uri ng krimen na tinatawag na white-collar crime, kung saan ang mga taong nasa matataas na posisyon sa gobyerno o pribadong sektor ay sangkot sa pandaraya at pagnanakaw ng pera, kadalasan ng walang ginagamit na dahas. So ano nga ba ang white-collar crime? Ang white-collar crime ay tumutukoy sa mga krimen na walang karahasan na may kasamang panloloko, pandaraya, at pang-abuso sa kapangyarihan para sa pansariling pakinabang. Kadalasan, nangyayari ito sa mga opisina ng mga kumpanya, ahensya ng gobyerno, at mga institusyong pinansyal. Tingnan natin ang ilang halimbawa ng white-collar crimes. Una, corporate fraud. Ito ay ang pandaraya na ginagawa ng isang kumpanya o ng mga ehekutibo nito para makakuha ng illegal na kita. Halimbawa, ang pagmamanipula sa mga financial statement para palabasing malaki ang kita ng kumpanya kahit na nalulugi, tulad ng nangyari sa Enron scandal. Sunod, embezzlement. Dito ang isang empleyado o opisyal ay illegal na kumukuha ng pera na hindi sa kanila. Isipin natin ang isang accountant na naglilipat ng pondo ng kumpanya sa kanyang personal na bank account. Pagkatapos, mayroon tayong insider trading. Ito ay ang paggamit ng kumpidensyal na impormasyon para makakuha ng bentaha sa stock market. Kunwari, nalaman ng isang CEO na babagsak ang stock ng kanilang kumpanya, kaya ibinenta niya ang kanyang mga shares bago pa ito mangyari. Ang money laundering ay isa pang malaking krimen. Ito ay ang pagtatago ng illegal na pera para magmukhang legal. Isipin natin ang mga drug lord na gumagamit ng mga restaurant o real estate para linisin ang kanilang kita sa droga. At panghuli, bribery at corruption. Ito ay kapag ang isang tao ay nagbibigay o tumatanggap ng suhol kapalit ng isang pabor o illegal na bentaha sa negosyo o gobyerno. Tulad ng isang opisyal ng gobyerno na tumatanggap ng pera mula sa isang kumpanya kapalit ng isang kontrata sa gobyerno. Ngayon, pag-usapan natin ang epekto ng white-collar crime sa lipunan. Nagdudulot ito ng malawakang pinsala sa ekonomiya, mas malaki pa kaysa sa mga krimen sa kalye. Nawawala ang tiwala sa gobyerno at mga kumpanya kapag maraming korupsyon, bumababa ang tiwala ng publiko. At nawawala ng trabaho ang mga tao. Kapag ang isang kumpanya ay naapektuhan ng pandaraya, maraming empleyado ang maaring matanggal sa trabaho. Paano natin malalabanan ang white-collar crime? Mas mahigpit na batas at masusing pag-audit sa mga kumpanya. Proteksyon para sa mga whistleblower o mga empleyadong nagre-report ng korupsyon. Mas mabibigat na parusa para sa mga napatunayang nagkasala. So, ano sa tingin ninyo? Paano natin maiwasan ang ganitong uri ng krimen? May alam ba kayong mga sikat na kaso ng white-collar crime sa Pilipinas o sa ibang bansa?